Di ba po ano, may usap-usapan na nagkaroon ng problema yung iglesia daw tsaka yung Bagong Daan? Bakit, anong dahilan po?
Ako, wala akong problema. Ang may problema yung mga iglesia ni Manalo. Yung kinasasapian mo. Kasi yung aral nila, wala sa Biblia. Kaya hindi sila makasagot sa mga tanong, hindi nila maipaliwanag yung aral nila, mali-mali. Kaya sila, ang ginagawa nila sa akin, sinisiraan naman nila ako sa tao. Kasi ang aking sinasabi, yung aral, hindi naman yung pagkatao eh. Sabi nung iba, si Manalo raw, nagnakaw ng pabo. Sabi nung iba, si Manalo raw, ganun ganun eh. Wala naman akong pakialam doon. Eh, pero ang pinag-uusapan yung aral, di ba? Aral. Kaya kung tinatalakay ko, aral. Eh, itong mga ministro ni Manalo, ang ginagawa, puro paninira eh. Pakinggan mo, ha?
Meron pong naalala ko, kapatid na John. May nagtanong po kasi tungkol sa logo nung samahan ni Mr. Soriano.
Ah, yung angkla. Yung angkla.
Opo, may pinaliwanag siya yung angkla, si Kristo yan, sinipete ng pananampalataya.
Parang logo ng Seaman, oh, ano?
Seaman, baka magtaka sila, ba't seaman naman yan?
Eh, talagang seaman naman ito si Mr. Soriano eh. Si Manloloko, si Mandarambong, <laughs> si Mangungutong.
Si Mangungutong.
Talagang seaman yan. Totoo, hindi naman nangungutang. Nangungutong lang si Mr. Soriano eh.
Sa maikling salita, hinihinga na ng abuloy, pagkatapos, kinukutongan pa.
Ah.
Oo, si Commander Ingkong, no?
Oo.
Nang hostage na kung ano-ano, kung sino-sino hino-hostage eh.
Oo. Siyang nang hostage, kapatid na.
At hindi lang po yan, extortionist.
Oo. Eh, isipin niyo yan, mga kababayan, no? Eh, kaya nga kung doon sa Mindanao, merong Abu Sayyaf, ano, nang hostage, ano.
<laughs> Hostage. Oo, na hostage.
May mga commander, ay, mga commander robot, ha?
Oo.
Oo.
Eh dito, merong Commander Eli, nang hostage din eh.
Oo.
Doon dinadala yung kanyang hino-hostage sa Apalit.
Yung pong mangangaral na yun, ng sentral ay nasa Apalit. Hindi ho tunay na mangangaral yun. Yun ang katuparan ng hidhid, dayukdok, gutom, mangungutong, mangho-hostage.
Na templo yan.
Ayoko na masabihin si Raulo talaga ito si Mr. Soriano.
Siya ang numero uno, matakaw sa pera, ganid na, hidhid pa.
Kaya hindi po dapat isama ng loob ng sino man kung masabi namin na itong si Mr. Soriano hindi gaanong pinaggagagamit yung kanyang isip. Mas ginagamit niya yung kanyang bibig kaysa doon sa kanyang isip eh.
Masama ho yun.
Hindi ba?
Puro, puro bibig lang.
Oo. Sa bagay, sa isang banda, mabuti rin yung pagkainin na napunta sa surplus, <laughs> pag-aagawan yung kapatid na Rene, ha?
May mga tinatawag pong slightly used nga lang.
Slightly used.
May karugtong po dyan eh. Sinasabi na iba, ngunit totally damaged. Yan ang mahirap eh.
Oo pa.
Slightly used pero totally damaged.
Sasamahan pala ni Mr. Soriano, Pinapag-aabuloy na, minomolestya pa.
Ganun po. Inuutangan, sabi na sa ibang termino, inuutangan. Gamitin na natin, minomolestya, sapagkat alam naman natin, di babayaran ni Mr. Soriano yan eh.
Inuutangan na, inuutakan pa.
Ganun po. Wala na ibang konklusyon, Mr. Willie Santiago, yung amo mo mandurukot. At kasama ka roon sa mga mandurukot, sa grupo ng mandurukot.
Kaya Mr. Soriano, Mr. Soriano at yung mga kasama mo, ano ba yan naman itong ating pag-uusap na ito? Abay, eh, parang ang kausap natin ito ay bangag eh.
At sana po, makita ninyo kung magkakano na ang mga nakuha ni Mr. Soriano, nahuthot ni Mr. Soriano sa kanyang mga kaanib.
Alam po ninyo mga kababayan, eh parang gusto na po namin maniwala eh, doon sa sinasabi ng iba. Kapatid na rin eh, para daw nakabato o durog itong barkada ni Mr. Soriano.
Oo, nakakulimbat ha.
Di ba? Oo, 2 taong nga nangungulimbat ng illegal, Mr.
Oo.
Soriano.
Oo. At saka napapansin ko, kapatid na Paul, talagang tuso ito si Mr.
Ano eh?
Soriano eh.
Hindi ba panghuhut-hut yan?
Talagang nanguhutot ito si Mr. Soriano.
Oo.
Nahihibang yata ito si Mr. Soriano.
Sagutin mo. Tuso ka talaga.
Oo. Di ba panloloko yan? Napaka...
Mamamalagi ba kayong susunod sa ganyang uri ng tao? Sinungaling na. Sira Paulo.
Si Rara ulo ko. Wala naman silang batayan, ano, Brad Mel? Pero alam mo kung sino mas kapanipaniwala, Brad Mel?
Sino po ang mas kapanipaniwala, kapatid na Eli?
Mas kapanipaniwala yung amo nila kaysa sa kanila. Yung amo nila may sabi na sila mga siraulo eh. Basahin natin o pakinggan natin si Manalo.
Ano ang sulat sa akin ng isang kapatid? Baka gusto niyo ipabasa ko sa inyo. Hanggang ngayon, wala pa po akong nakikitang matino na manggagawa sa kasaysayan ng buhay ko. Lahat ko, puro tiwali. Masakit na salita, nasaktan ako. Sapagkat ako'y manggagawa rin. Pero hindi ko masita yung kapatid sapagkat alam kong nagsasabi siya. Kung hindi man buong buo, nakatotohanan eh. Nagsasalita siya ng totoo. Wala nang
Nakita mo, wala raw matino kahit isa. Eh di mga siraulo niya kung di matitino yan. Eh sabi ni Manalo, totoo raw yung sinabi nung kanilang kapatid na wala siyang makitang matino na manggagawa kahit isa.
Ganun nga po.
Eh di puro siraulo. Kaya hindi ako ang siraulo, sila eh. Ayon sa puno nila. Eh sino paniniwalaan mo? Yung kalbo na nasa telebisyon na ministro o si Manalo mismo, Brad Mel?
Eh, si Manalo na po mismo ang nagsalita niya. Kaya yan po ang totoo at reality sa mga tauhan talaga niya, kapatid na Eli.
At alam mo, yung mga ministro niya, ang gusto lang naman daw niya pera, sabi ni Manalo. Pakinggan natin.
Pero hindi ko masita yung kapatid sapagkat alam kong nagsasabi siya. Kung hindi man buong buo na katotohanan eh, nagsasalita siya ng totoo. Wala nang nagkaroon ng takot sa Diyos na kahit isa para tumayo at manindigan sa panig ng katwiran. Lahat manglulupig na ng katwiran. Bakit? Sweldo ang hinahanap. Yung tulong niya, yung bahay niya, yung kasaganaan niya, siguro. Ang tinatamasa niya. Pero ang iglesia ayaw na niyang pagsilbihan ng totoo.
Ayan. Yan ang klase ng mga ministro ni Manalo, swelduhan. Kasaganaan ng hanap. Nako kapatid, pag naniwala ka dyan sa mga ministro mo, maiimpyerno ka. Si Manalo na mismo may sabi, mga gago yung mga ministro mo eh. At hindi lang basta gago. Anong klaseng kagaguhan, Daniel? Pakipakinggan natin si Manalo.
Pero napakasama naman na ito palang mga tinutustusang ito, ito pala naninira sa iglesia. Napakagagong pangangasiwa.
Napakagago pala naman yan. Napakatinding kagaguhan pala ng mga tarantadong ministro ni Manalo na yan. Si Manalo may sabi niya na hindi tayo naninira. At alam mo, Brad Mel, yung isang ministro na nakikinig sa atin, ang nagbigay sa akin ng tape na yan, isa riyan, taga-Tarlac.
Ayun po pala, taga-Tarlac pala yung isa po sa <laughs> nagbigay ng tape na yan kay kapatid na Eli, kapatid na Roland. Aha.
Thank you na lang.
Ah, ano, okay na?
Ano kapatid? Sila pala may problema eh.
At least alam ko po.
Ha?
At least alam ko yung dahilan, di ba?
Mike, Mike.
Di ba po, at least alam ko yung dahilan. Hindi naman ako sa naniniwala sa relihiyon ko. Basta yung kung ano yun ang tama, di ba?
Oo. Oh, at ang tama, malaki ang problema ng mga ministro ni Manalo.
Sige, thank you po.
Sila may problema, hindi kami. Gaya ng sinabi ni Badeli.
At alam mo kung ano pinakamalaki nilang problema, iha.